Bata pa lamang tayo, itinuturo na sa atin ang batig ng mga salita at wangis ng bawat kulay. At bawat isa ay malayang magkulay sa isang blankong papel. At bawat papel na kinulayan ay may kanya-kanyang anyo, sigla, at istorya na nilalang ng bawat kulay na iyong pinili.
Oh, magbabait kayo sa school ha. Sabi ko sa inyo kanina. Pasaway. Sige, oh, pasok na kayo. Bye-bye.
Ah, yan na si Bading. Ah, Bading, ah, Bading, Bading.
Ha, bading, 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 bading.
Ba't niyo ako sinasabihan ng gay? Sumbong ko kayo na- kay nanay o tatay.
Hoy, bakit niyo ginagayan ang kambal ko?
Andiyan dyan yung kapatid niyang tomboy.
Ah, hoy, anong ginagawa niyo sa kambal ko?
Ayoko, tara.
Hayaan mo na sila. Okay lang yun.
Noong unang yugto ng kanilang pagtanda, pilit nilang ikinukubli ang kanilang mga kulay. Subalit, masyado matingkad ang kanilang mga krayola upang itago.
Hoy, tulungan mo naman ako magpaalam kay mama bukas. Hingi akong pera pambili ng jersey.
Aba, ako rin ano, sasali ako sa fashion show.
Ha, asa ka? Ayaw nga ni Papa sa mga ganun eh. Yung mga makeup dress na yan, asa ka papayagan.
Alam mo, kapag nanalo ako dyan, ilalaban ako sa Maynila.
Ewan ko sa'yo, nangangarap ka ng gising. Matulog na nga tayo.
Sige na nga. Payang kumat. Sud ka doon.
Ano ba itong mga batang to? Umaga-umaga, walang ginagawa. Hoy, umagang-umaga, Diyos agad iniinom nyo. Ang school nyo, kamusta? Baka naman nagbubulak-bulak kayo.
Ma, rank one nga po pala ako sa aming eskwelahan tsaka po perfect po ako sa exam. Ikaw?
Ako naman mga all goods lang. Hindi nga pasok sa rank one, pero pasok sa rank one to five. And everyday, gang gang!
Kuming, tigilan mo ako umagang-umaga. Geng, geng, ano yan? Jajamon? Yan agad inaatupag ninyo.
Sorry po, ma.
Pag-aaral dapat atupagin niyo eh.
Sige po, sorry po.
At saka pa pala, ma, ipapaalam pala tayo, no? Di ba, May?
Ha? Tayo, wala akong alam dyan.
Di ba, May? Yung ano?
Ah, ah, po, magpapaalam po kami.
Ano yon?
Tungkol saan?
Oo nga po pala, ma. Malapit na po kasi ang incomes namin. Eh, magbabaka sakali po kasi kami sumali sa fashion show. Diba?
Ako din, ma.
Oh, fashion show pala. Maganda yun, sumali ka.
Ah, ma, fashion show? Ayoko naman nun eh. Ang bala ko po sana, basketball sa intrams.
Basketball? Tas fashion show? Ano naman naisipan niyo at gusto nyo sumali dyan? Nakakapit grades pa yan.
Yun ba yung mga sinasabi ng bata sa labas? Ako, may pera ba kayo? Pera saan tayo kukuha? Ang hirap na nga tayo.
Ma, yung mananalo po kasi dyan, ilalaban po sa Maynila. Tsaka po, ang premyo po makukuha ay twenty thousand. Ang laki na, no?
Um, ma, pa, sa basketball naman po ay ilalaban sa ibang school. Di po ba masaya yon? E di pag nanalo, e di paldo tayo!
May basketball? Kababae mong tao, basketball hilig mo? Ang dami-daming pwede diyang pagkalibangan, basketball pa.
Ma, kasi I want to play and shoot shoot. You know, like Stephen Curry.
May napag-usapan na natin to, di ba? Basketball? Ito, kausapin mo naman.
Ikaw naman, Charles. Sasayang ka lang dyan sa fashion fashion show mo na yan. At isa pa, may libreng tuli bukas doon sa barangay. Puntahan mo yon. Sayang din yun kung hindi mo pupuntahan. Makakalibre din tayo.
Ayoko, Dad. Nakakatakot.
Ha? Anong nakakatakot? Para namang hindi ka lalaki.
Hindi nga po.
Ha? Ano sabi mo?
Wala po.
Hoy, sa ayaw at sa gusto mo, papatuli ka bukas. Maliwanag.
Tol, tara, basketball tayo.
Nakita mo ba? Naulan? Ako madilim.
Ito pa yung oh, solusyon. Ayun oh, sila Papa.
Uy anak, bakit ka na pa rito?
Papa, sali ako.
Uy Charles, bakit di ka sumasali sa amin?
Ah, eh...
Gayahin mo tong anak ko oh, lalaking lalaki kung kumilos.
Oo nga no, parang hindi lalaki. Tinan mo yung suot, pink, pang bakla.
Ah, Charles, matanong ko lang, tuli ka na ba?
Ah, eh...
Ah, yung anak ko kasi tuli na. Eh, ikaw ba?
Patingin nga.
Uy, Papa, pinagsasabi mo, kaibigan ko yan.
Ah, natanong ko lang kasi, kababata mo kasi siya.
Charles! Charles! Hinahanap ka na ni Mama at Papa!
Hi, Charles.
Hi, Tia.
May! Ano yung nasa likod mo? Parang may pula!
Anong pula?
Ba't dinudugo ka?
Ano tinudugo?
May! Nireregla ka na! Babaeng babae ka na!
La, hayaan mo na. Hindi na nila yung mapapansin. Ganda kasing kasama ko eh.
Ori, alis na pala kami. Tawag na kami doon. Paalam. Tara na. Lakas ng ulan, oh. Bumaba ka nga dyan.
Papractice ako, boy.
Practice ka na dyan, oh. Napapractice ako dito, oh. Tapos ganun tayo, tapos gaganon. Pak, pak.
Neta namang. Kaya pala wala na naman sa bahay tong dalawa na to. Andiyan na naman kayo tapos ganyan pa ang inyong mga pananamit! Hoy, Kristen! Bastos! Tang... Hindi na naman kayo naiya! Alam nyo, hmm? Kung pumirmi na lamang kayo sa bahay, baka natuwa pa ako. Tingnan nyo nga yung pananamit nyo. Ano lang iisipin ng kapitbahay natin? Bakla ka tapos tomboy ka? Mayaya naman kayo mga bata kayo!
Plano, plano.
Plano, plano. Papunta pa lang kayo, pabalik na ako. Pati kayong dalawa, pumirmi-pirmi nga kayo doon sa bahay, ha? Ang ginagawa niyo paglalakwatsa, ha? Pagiging baluktot, yung pagpa-passion-passion show mo, tapos pagbabasket-basketball mo. Sige, magsisiyan pa kayo. Parehas naman kayong baluktot. Parehas kayong puro mali. Wala na kayong ginawang tama. Pumirmi-pirmi kayo sa bahay. Uwi!
Tara na!
Uwi!
Mare? Mare?
Oras na. Kulang pa rin. O Mare, ba't na pupunta ka dito?
May sabihin sana ako eh.
O siya, pasok ka dito. Problemado ka na naman. O, upo ka na. Pasensya na at ako'y kakatapos lang ng klase ko sa mga bata. Ano gat kayo na pa rin eh? Anong yung problema?
Eh kasi ano, Mare, sila Charles tsaka si May.
O, anong problema?
Nag-open. Sabi sasali daw sa basketball yung isa, at sa fashion show naman yung isa.
Baka naman kasi yun talaga ang gusto ng mga bata. Hayaan nyo na lang.
Mare naman, alam mo naman sa pamilya namin, walang tomboy, walang bakla. Diyos ko, nakakahiya naman yan. Tsaka, alam mo naman din ang asawa ko, di ba? Napaka-stricto nun.
Kakaanak kami ng ganon.
Oo nga, Mare. Ang pinupunto ko lang, iba na kasi ang utak ng mga kabataan ngayon. Pag yan hindi nyo sinuportahan, ah, magugulat na lang kayo, nag-suicide na yan. Mga nagpapatiwakal yung mga inom-inom. Ay, kaya ko ako sa inyo, hayaan nyo na lang.
Kaya nga, Mare, hanggat maaga pa, sinasabihan ko na, pinagsasabihan ko na, para matigil na yan. Diyos ko naman, nakakahiya talaga sa pamilya pag nalaman pa yan ng iba. Mga kapitbahay namin, ano sasabihin? May anak kaming ganon? Kakadiri.
Alam mo, Mare, mga bata pa yung anak mo. Nag-e-explore pa. Kaya hanggat maaga pa, eh suportahan nyo na lang ni kumpare. Ano ba naman kayo?
Kamusta yung mga inaanak ko?
Ah, yun ba? Aba, okay naman sila.
Hoy Carlos, nakasalubungan ko si Kumare nung nakaraan. At naulit niya rin sa akin na gusto daw sumali ni Charles sa isang fashion show sa eskwelahan. Pumayag ka ba?
Ano naman sa tingin mo?
Alam ko namang hindi. Aasa pa ba kaming papayagan mo siya sumali sa ganun? Eh, ayaw mo nga maranasan niya yung mga naranasan mo noon.
Carlos, alam naman natin na madaya ang mundo sa atin na part ng L G B T community. Pero hindi ba dapat napayagan mo yung mga anak mo?
Payag naman ako. Ayoko lang na magaya sila sa akin. So, paano ko hinarap yung mundo mo paghusga?
Pero alam naman namin hanggang ngayon, hindi mo pa rin sinasabi sa kanila yung totoo.
Alam mo, wala naman talagang dapat makaalam. Kaya huwag niyong babalakan sabihin na.
Pia? Ano yung baklang yun?
Hi, Charles! Buti pinayagan ka ni Tita.
Napilitan lang naman ako eh. Tsaka, huwag ka mag-expect.
Ouch naman. Pero hayaan mo na, excited pa rin ako, you know.
Ah, pero nasan ba yung susuotin ko sa intrams?
Halika, nandito sa kwarto ni Kuya.
Ah, tara, let's go.
Tara, nandito. Dito, oh, kwarto ni Kuya.
Sino ba to? Pogi niya talaga. Siguro kung babae lang ako, yung jowa na kita. Pogi-pogi niya talaga.
O Charles, anong ginagawa mo sa kwarto ko?
Ah, eh, wala. Hinahanap ko lang yung kasuotan ko na sabi ni Pia dito sa... Dito.
Ah. Wait.
Nandiyan ba yun? Nandiyan daw yung kasuotan ko eh. Sa intrams. Ah, ito na ba yun?
Oh, eto. Bagay na bagay yan sa'yo, lalo kang popogi dyan.
Ah, wait lang, Ray. May sasabihin ako sa'yo.
Ano yun?
Gusto kita.
Ha? Anong, anong sinasabi mo?
Ah, eh, wala, wala. Una na ako. Bye-bye.
Hoy, Charles!
Ay, Pia.
Okay ka lang ba? Anong nangyari?
Ah, okay lang ako. Alis na ako. Bye-bye.
Anong nangyari dun?
Ay, ano naman to,
Uy, tol, ano yung pinapanood mo?
Tol, panoodin mo to. Sayang di ako nakalaro.
Astig, kaya pala palaging champion school natin. Okay naman kami eh, kahit wala ka.
Aba, kupal ka ba, boss?
Hoy, aminin niyo na. Ako ang M V P that time. Ulul, wala lang si May kaya ka nag-M V P.
Ito talaga eh, kala mo, lakas-lakas. Ako naman yan.
Oo, di ba? Ang sarap.
Hoy, sorry late kami to kasi tagal-tagal mag-ayos eh.
Eme ka na naman, ikaw nga nagpogi hunting pa.
Ano, Pia? Ano plan natin sa Sabado? Yung birthday mo, shot na ba tayo? Aba, oo nga no. Birthday mo pala. Nagsabi ka na ba kila Mami?
Over ka naman sa gurang. Ikaw nga ang matanda. Pero sabi ni Mami, no shot lang daw muna sa eighteenth birthday ko pa.
Eh, bakit ipapaalam?
Pero wait, hindi mo kami umiinom ni May eh. Tsaka baka mapagalitan kami ng mga magulang natin. Alam mo na.
Charles, minsan, kailangan mo sumuway para sumaya. Wala akong masama mag-inom, di ba, tol? Huwag natin pilitin kung ayaw.
Ako, game ako!
Oh, yun pala yun. Tara na!
Tara, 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 tara!
Tara na, tara na!
Advance happy birthday, Pia! Dahil dyan, ikaw mo nang kaya.
Pia, sige na! Okay, sunod, pinipili ko si May.
Ano? Ayoko!
May, Please na, May.
Pulutan lang!
Please na. Birthday, birthday ko.
Sige na nga!
Okay, for the next one naman, I choose Charles.
Hindi mo kami umiinom ni May eh. Sure ka na ba dito, May?
Oo na, sige na!
Pagkambal, dapat laging magkasunod.
Sige, go. Sure ka na ba dito, May? Hindi tayo mapapagalitan ng mga magulang natin. Sure ka? O, sige. Shot.
Ano, di ba parang wala lang? Sabi sa'yo eh, galing mo doon.
Ano to, Ray?
Ah, yan ba? Subukan natin yan.
Ah, tara na, tara na, tara na.
guys, subukan natin to.
Uy, ano yan? Uy!
Tara, tara! Basta, magugustuhan nyo to ako nagsasabi sa inyo.
Noong ikalawang yugto, binigyan nila ng kalayaan ang kanilang mga Crayola upang gumuhit. Ngunit ito ang naging daan upang maging bulag sila sa buhay. Gumuhit sila ng maitim na bagay na naging bangungot sa kanilang pamilya.
Uy! Baka dumating na si Mama!
Charles! Charles, baka dumating na si Mama.
Dumating na mama! Ano? Sino ba to? Uy, kuya, uwi na!
Charles, umayos ka! Huwag mabalata na nakainom tayo!
Mahal kita, Ray.
Charles, umayos ka na please! Huwag mabalata ka na mama!
Saan ba tayo?
Malapit na tayo.
Oh, buti umuwi pa kayong dalawa. Saan kayo galing? Kanina ko pa kayo inaantay.
Ama! Ma, nakipagkita na po kami sa mga barkada namin. Kasama po namin si Ray Gia.
Oh, eh bakit ganito ang mukha ni Charles? Parang may sakit to?
Ah!
Ah! Amoy alak pa kayo.
Ama, hindi po! Antok lang at pagod lang. Punta na po kami sa loob.
Pasok doon. Pagalitan kayo ng papa nyo.
Mahal kita, Ray.
Oh, na paano yan?
Apa, pagod lang po kami. Punta na po kami sa loob.
Oh, sige.
<laughs> Ray, mahal kita, Ray.
Hoy, teka nga. Hoy, lasing ba yung kapatid mo?
Patay na.
Hoy, Christine!
Pa.
Ano sinasabi nito kapatid mo?
Wala po.
Ray, mahal ko.
Charles, huwag ka na nga magulo.
Magtapat ka nga sa akin.
Mahal ko.
Lasing ba yan?
Hindi po pa. Charles, umayos ka na.
Mahal kita, Ray.
Punyeta naman, oh.
Pa, tama na po!
Oy, anong nangyari dito? Anong nangyari dito?
Yan ang magaling mong anak! Hindi lang bakla, naglalakwat siya pa!
Pa,
Kahit kailan, wala akong naging anak na salot!
pa, tama na po.
Tayo naman. Buong buhay namin, sinunod namin kayo ah. Kami ni May. Tapos ano? Ganito yung sasabihin mo sa amin.
Eh, ba't parang sumasagot ka pa, Charles?
Charles, tama na.
Wala!
Carlos! Carlos, nangyari? Carlos!
Okay na akong asawa ninyo. Kailangan niyo na lang pahidan ng dahon nito.
Maraming salamat po, Mang Keps. Papausong ko na po yung asawa ko sa mga anak ko. O mga anak, usungin niyo na ama niyo.
Kasakit pa kami daw sa...
Yan! Ganyan dapat! Inaalagaan yung tatay niyo. Alam niyo may sakit yan. Nasa kapatid mo?
Ma, naglalakwad siya po.
Diyos ko naman! Naglalakwa siya pala, hindi mo man lang sinabihan.
Pasensya na po.
Ang dami pang kalat, oh. Pagiging tomboy, natupag mo, pero pag nilinis, hindi mo matupag. Ako naman, kakabwisit kayo.
Pasensya na nga po.
Mga punyeta talaga kayo eh.
Ma, ano ba?
Linisin mo na lahat.
Simulat sa pool naman, ginagawa namin ang gusto niya. Ano po bang gusto niya?
Eh, ba't parang sumasagot ka pa? Ano? Nagmamatapang ka na?
Ma, buhay namin to!
Wala akong pakialam kung buhay niyo to! Lahat na sasabihin ko, gagawin niyo! Bisit kayo, punyeta! Bisit talaga itong mga hinayupak na to. Wala nang ginawa dito sa bahay kundi maging salot. Gigitong pa, wala naman akong ganyang anak.
Ay, ay, bata ka. Pumare ka nga. Alam mo ba, simula pa nung pagkabata ka, napakahaba na talaga ng sungay mo. Hindi mo na kami sinusunod ng nanay mo. Ginagawa niyo na lang kung ano lagi ang gusto niyo.
Pa, pasensya na.
Alam niyo naman, una pa lang, lahat ng gusto namin ay para sa ikamabuti niyo.
Litrato man natin ay kumupas,
Ano nangyari? Bakit
ikaw akin noon, ngayon at bukas.
Pagpalain ka nawa ng Panginoong Diyos. Paumanhin, patay ng inyong ama.
Kung paborito
Dahil nitong dalawang magkapatid eh, mawalang hiya kayo!
ay uulitin kwento bukas.
Salot! Doon ka sa tita mo. Huwag ka magpapakita sa akin! Doon!
Sa pagdating ay siyang
At hindi lahat ng kulay sa Crayola ay masisigla.
buong
Minsan, may dilim na nagkukubli rito.
sa loob.
Gayunpaman, nagtuturo ito ng mahahalagang aral sa ating buhay.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Abdul.
Happy birthday din, Angela. Kaarawan natin ngayon, Kambal. At ngayong araw din na wala si Papa.
Oo nga, no? Di mo akalain. Tatlong taon na lumipas.
Tatlong taon na din tayong malaya.
Pero, alam mo, pinagsisisihan ko yung mga araw na panay galit, puot, inis, ang binibigay natin sa ating mga magulang, tsaka sa ating ama.
Naiintindihan ko, pero may pagkakamali talaga tayong nagawa eh.
Ano yan? Parang sulat ni Mama ah.
Oo nga no.
Nasaan na kaya siya?
Charles, Nate, mga anak, alam kong meron kayong sama ng loob at galit sa mga nagawa namin ng papa niyo.
Lalo sa mga nasabi namin. Pero gusto lang namin kayo noon protektahan. Dahil ayaw namin maipit kayo sa sitwasyon dahil nasa ganyan kayo. At para na rin sa kapakanan ninyo at sa ikakabuti ng puso ninyo, lalayo na muna ako.
Huwag ka lalapit. Huwag ka lalapit sa amin. Nagtitinda kami. Huwag kami lalapit.
Aminado ako sa mga kamaliang nagawa ko sa inyong dalawa. Masyado ako nadala sa galit na humantong sa pagkawat ng utak natin lahat. Sana mapatawad niyo pa rin ako sa mga nagawa ko sa inyong dalawa. Nagmamahal, Emma.
Tanggap? Tanggap na tayo ni nanay.
Siguro, kasi tinan mo naman yung nakalagay, oh. Pinagsisisihan na daw niya yung pagiging mahigpit sa atin. Pero, gusto ko pa rin humingi ng tawad sa kanya.
Ako din naman eh. Nasaan na kaya si nanay?
Ano ano?
Alam mo, kahit san lupalop man ang mundo yan, hahanapin natin siya.
Tara!
Gusto mo ba siyang hanapin?
Tara!
Tara!
Uy! Palit na tayo, oh.
Sige.
Ikatlong yugto, ikatlong taon nang mawala ang kanilang tatay.
Tara.
Tatlong numero ang dumagdag sa kanilang mga edad. Disinwebe na sila, kung kaya't disinwebe pagkakataon na rin ang kanilang natamasa upang tahakin ang tamang kulay. Labing walo, labing walong kulay ang kanilang naputol. Ngunit sa ikalabing siyam, pinili na nila ang Crayola na tunay na magbibigay kulay sa buhay nila. Kolehiyo na sila. At naway ang napili nila ang kulay ay siya magbibigay gabay sa kanila upang tahakin ang tamang landas. Tinahak ni May, o tawagin na nating Abdul, ang kanyang pagiging pulis. Samantalang si Charles o si Angela ay sinunod niya ang kanyang pangarap na maging flight attendant. Sa kanilang kaarawan, tuluyan na nilang pinalaya ang kanilang mga puot sa kanilang mga puso. Pinatawad na nila ang kanilang mga magulang at napagtanto nila na sa bawat mainit na araw, magkakaroon ng dapit hapon na siya magbibigay ng pag-asang pahingahin ang ating mga puso na saktan.